Nagsagawa ng operasyong militar ang Estados Unidos laban sa Venezuela. Inanunsyo ni United States Defense Minister Pete Hegseth ang pagsisimula ng operasyong Southern Spear laban sa mga narkoterorista at para proteksyonan ang Estados Unidos mula sa mapanganib na droga. Nagkataon din ito sa aktual na pagpasok ng aircraft carrier na United States ship Gerald Ford sa Dagat Caribbean, na ngayon ay papunta na sa baybayin ng Venezuela. Hindi pa ganap na malinaw kung binigyan lang ba ni Hegseth ng bagong pangalan ang kasalukuyang mga operasyon ng Estados Unidos malapit sa Venezuela at sa labas nito, o kung ito ay hudyat ng pagsisimula ng isang bagong pinalawak na misyon sa lupa. Pero sa Venezuela, nag-aalarma na sila at nagdeklara na ng malawakang mobilisasyon. At si Pangulong Nicolas Maduro ay hayagang nanawagan na kay Donald Trump at humiling ng kapayapaan. At nanawagan din siya sa mga Amerikano na makiisa sa mga taga-Venezuela upang hindi na maulit ang nangyari sa Iraq at Afghanistan. Kapansin-pansin ang naging kilos ng Rusya sa sitwasyong ito. Hindi nila binatikos ang Estados Unidos sa kilos nito sa Venezuela. Sinabi lang ng Kremlin na umaasa silang ayon ito sa batas internasyonal. Ang pangalan ko ay Alexi Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, i-like ang episode at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pichi News. Ang link ay nasa video description. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga link at detalye. Nasa video description ito. Suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magiging lubos akong nagpapasalamat sa kahit anong suporta ninyo. Kaya, inihayag ng kalihim ng depensa ng Estados Unidos na si Pete Hegseth ang isang bagong operasyon na tinatawag na Timog na Sibat para sugpuin ang mga narkoterorista sa kanlurang hemispero. Ayon kay Hegseth, pinangungunahan ng pinagsamang Task Force Timog na Sibat at Southern Command ng sandatahang lakas ng Estados Unidos ang misyon, na may layuning, ayon sa kanya, protektahan ang inang bayan, alisin ang mga narkoterorista mula sa ating hemispero at gawing ligtas ang ating bayan mula sa mga droga na pumapatay sa ating mga tao. At pagkatapos, malinaw na sinabi ni Pete Hegseth na, ayon sa kanya, ang kanlurang hemispero ay teritoryo ng Amerika at poprotektahan natin ito. Sa ganitong paraan, binibigyang diin nila na idineklara ng Estados Unidos ang kanilang hehemonya sa rehiyong ito, sa kanlurang hemispero. Noong simula ng ikalabinsiyam na siglo, idineklara ng Estados Unidos ang Doktrina Monroe na nagsasabing sakop ng Amerika ang Latin America at hindi dapat makialam ang mga Europeo. Ginawa ang pahayag tungkol sa operasyong militar malapit sa Venezuela matapos si Pete Hegseth, tagapangulo ng pinagsamang komite ng mga hepe ng kawani, si Dan Caine, Ayon sa ulat, ang mga mataas na opisyal ng militar ay nagsagawa ng briefing para kay Pangulong Donald Trump sa White House noong hating gabi ng Miyerkules tungkol sa mga opsyong militar sa rehiyon, kabilang ang posibleng paglusob sa lupa sa Venezuela. Nangyari ito matapos mabalita ang isinagawa ng militar ng Amerika noong Lunes ang ikadalawampu na kamamatay na pag-atake sa isang barkong pinaghihinalang may dalang droga. Dahil sa pag-atake sa karagatang Caribbean, apat na tao ang nasawi. Sa kabuuan, mula noong simula ng Setyembre, nang magsimula ang kampanya laban sa droga, hindi bababa sa walumpu katao ang napatay ng militar ng Amerika. Ang mga pag-atake ay ginawa sa karagatang Caribbean at silangang karagatang Pasipiko. Sabi ng Trump administration, layunin nito pigilan ang pagpasok ng ilegal na droga sa Estados Unidos. Pero ang mahalagang bagay dito ay noong katapusan pa lang ng Enero, inanunsyo na ng mga sundalong Amerikano na magsisimula ang ikaapat na fleet ng hukbong dagat ng Estados Unidos ng isang bagong operasyon na tinatawag na Southern Spear. Sa operasyon na ito, gagamitin ang iba't ibang kombinasyon ng mga robotiko at autonomong sistema para suportahan ang pagtuklas at pagmamanman ng ilegal na kalakalan, pati na rin ang pagkuha ng mga aral para sa iba pang larangan ng digmaan. Iyan ay isang sipi. Noong Enero, sinabi ng militar na ang operasyon ay gagawin sa Southern Command ng sandatahang lakas ng Estados Unidos na sumasaklaw sa Bulgaria, mga bansa sa Timog at Gitnang Amerika at Caribbean. Kaya sa ngayon ay hindi pa malinaw kung paano eksaktong nauugnay ang pahayag ni Pete Hegseth sa mga balita tungkol sa Southern Kopye na inilathala pa noong Enero. Iisa lang ba ito o magkaibang operasyon talaga ito? Parang si Pete Hegseth lang ba ang nagbigay liwanag sa operasyong pinlano pa noong Enero? O iba talaga ito? Noong Oktubre, inanunsyo ni Pete Hegseth na nagtatag ang Pentagon ng bagong task force kontra droga para wasakin ang mga drug cartel sa Dagat Caribbean. Gumagawa sila sa lugar ng Southern Command. At ngayon, ang commander ng Southern Command na si Admiral Elvin Holsey ay nagsabi at ika nga, bumuo kami ng pinagsamang task force sa paligid ng punong tanggapan ng T U M E F. Palalawakin namin ang kakayahan sa pagtukoy, pagpigil at pagsira ng ilegal na kalakalan kasama ang United States at mga kaalyado. Kasabay nito, pinalakas ng Administrasyong Trump ang presensyang militar sa Southern Command sa pagpapadala ng barkong pandigma, F tatlumpu't lima fighter jet eroplano ng paniniktik, pambobomba at iba pang militar na kagamitan. Pinapalakas ang presyon kay Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela na inilarawan ng administrasyon ni Trump bilang isang ilegal na lider at pinuno pa ng isang drug cartel.
Ngayong linggo, pinalakas ng Estados Unidos ang kanilang militar sa rehiyon. Noong Martes, dumating sa Southern Command ang aircraft carrier na Gerald Ford, ang pinakamalaki sa mundo, kasama ang strike group nito. Ang aircraft carrier na ito, na may mahigit apat na libong na mga mandaragat, ay may mga F eight fighter jets. At pagkatapos lamang pumasok ng aircraft carrier sa rehiyon, nagsagawa si Hegseth ng briefing kay Donald Trump at inihayag ang pagsisimula ng operasyong militar. Sabi ng mga eksperto, mananatiling tahimik ang sitwasyon sa mga susunod na araw. Bakit kaya? Dahil ayon sa napansin ng mga tagamasid, ang aircraft carrier ay papalapit ngayon sa baybayin ng Venezuela upang makakuha ng mas magandang posisyon para sa posibleng mga pag-atake. Kasabay nito, si Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela, na dati nang nag-anunsyo ng malawakang mobilisasyon sa bansa, ay nagsabi ngayon sa publiko na ang mamamayan ng Estados Unidos ay dapat makiisa sa Venezuela para sa kapayapaan sa buong kontinente ng Amerika. Nanawagan si Maduro sa Estados Unidos na huwag makialam sa bagong sigalot habang kinakausap niya ang mamamayan sa Espanyol sa meeting sa Caracas. C P, magkaisa tayo para sa kapayapaan sa Amerika. Tama na ang walang katapusang at hindi makatarungang digmaan. Sapat na ang Libya at Afghanistan. Nang tanungin kung may mensahe siya para kay Pangulong Donald Trump, ilang beses inulit ni Maduro sa Ingles. Oo, kapayapaan. Sa madaling salita, ilang beses niyang inulit ang peace, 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 na parang nagpapahiwatig na hindi na dapat makipagdigma. Si Nicolas Maduro ay naiwan mag-isa laban sa Estados Unidos dahil pati mga Ruso ay tinalikuran na siya. Naglabas ng maingat na pahayag ang Kremlin laban sa Washington matapos ianunsyo ni Pete Hegseth ng Pentagon ang operasyong militar sa Venezuela. Sinabi ngayon ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov, umaasa kaming walang magiging hakbang na magdudulot ng destabilisasyon sa Caribbean at paligid ng Venezuela at na ang lahat ay magiging ayon sa pandaigdigang batas. Mga kaibigan, gusto ko lang ipaalala na lumagda ng estratehikong kasunduan sa kooperasyon ang Russia at Venezuela noong Mayo pito ngayong taon.